Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang mga nangyari sa day two ng free agency. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nakagawa na nga po sana ng trade ngayong araw ang koponan ng Los Angeles Lakers. Sa pagbubukas nga po mga katrops ng pangalawang araw ng free agency ay napakarami na rin naman ngang move ang ginawa dito ng iba't ibang mga koponan na sinimulan sa pagperma ni Tyrese Maxey ng five-year, two hundred five million dollar contract extension para sa Philadelphia seventy-sixers, pagperma ni Isaiah Hartenstein ng three-year, eighty-seven million dollar contract sa O K C Thunder, pagbabalik ni Tobias Harris sa Detroit Pistons sa isang two-year, fifty-two million dollar contract, pagperma ni Delon Wright ng one-year, three point three million dollar contract sa Milwaukee Bucks, pumerma na rin naman si Drew Eubanks ng two-year, ten million dollar contract sa Utah Jazz, pagperma na rin naman ni Derrick White sa Boston Celtics ng four-year, one hundred twenty-five point nine million dollar na contract extension. Habang ang pinakamalaking move nga po ngayong araw ay ang pagperma ni Klay Thompson ng three-year, fifty million dollars sa Dallas Mavericks matapos siya makasama sa three-team trade. Bumalik rin naman nga po si Nicolas Batum sa Los Angeles Clippers na pumerma ng two-year, nine point six million dollar contract. Pumerma na rin naman si De'Anthony Melton sa Golden State Warriors ng one-year, twelve point eight million dollar contract. Nag-agree na rin naman nga po si Jayson Tatum sa kanyang five-year, three hundred fifteen million dollar contract sa Boston Celtics. Pumerma ulit nga po si Gary Harris sa isang two-year, fourteen million dollar contract sa Orlando Magic. Habang pumerma rin naman nga po ng kontrata si Kris Dunn sa koponan ng Los Angeles Clippers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nakagawa na nga po sana ng trade ngayong araw ang koponan ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa pinakahuling inilabas na balita ni Chris Haynes, bago pa man nga po pumirma si Klay Thompson ng kontrata sa Dallas Mavericks ngayong araw, ay inoferan muna nga po ito ng Los Angeles Lakers ng twenty million dollar per year o kung hindi naman ay kukunin nga po nila ito sa Golden State Warriors sa pamamagitan ng isang trade deal. Ang kaso lang pareho nga pong inayawan ng Golden State Warriors at ni Klay Thompson ang alok sa kanila ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po sa lumabas na balita, ayaw nga na po ng G S W na palakasin ang Lakers habang hindi rin naman nga po tinanggap ni Thompson ang nasabing kontrata na ito dahil sa napakalaking tax na babayaran niya kapag lumipat siya sa lugar ng Los Angeles. Kaya dahil nga po dyan ay mas pinili na lamang nga po ni Thompson na lumipat na lamang sa Dallas Mavericks upang sa ganon ay mas malaking sweldo ang kanyang makukuha dito sa mga susunod na taon sa N B A.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.